Okay guys, nandito ako sa ano ngayon sa Porac, Pampanga, Hacienda Dolores. Hacienda Dolores. Ayan guys. Dito ako sa Porac, Pampanga. Hacienda Dolores. Ayan, Pro four to, Pro four. Okay guys, ngayon pupunta kami doon sa isa kong pinsan. Ayan guys. Okay guys, nandito ako sa ano, ah, munisipyo. Munisipyo nakalagay kay Lito Lapid. <laughs> Porac, okay, Porac to, Pampanga. Lagay natin. Ayan guys. Mhm. Ano? Hello guys, nandito ako sa Eco Park, Guagua, Pampanga. Titingnan ko lang yung ano, Mahal na Birhen. Ito yung pitong pitong Mahal na Birhen. Yan. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat. Yan tayo. Lima, anim. Ito, pampito. Yan. Pito. Yan guys. Yan tayo. Ang ganda rin dito. Ang ganda. Anong Mahal na Birhen to? Santa Rita. Okay.
Ikot lang tayo. Okay. Ganda, ang ganda ng view. Eco Park. Yan, pinsan ko. Si Mercy, tsaka yung anak niya. Okay.
Sa baba, meron pa. Binibenta sa atin ni ano kagaya nun. Kala ko naman video.
Ano? Yung video yan.
Akala ko picture.
Hindi picture, video. <laughs> Okay. Okay, ano pa? Kay, kay Arlene pa.
Natatakot ako dun ah!
C R ba to?
Yan, titingnan natin. Ganda. Let's globe. May baba pa ba yan?
Oh, nandito na rin tayo. Hindi. Hindi.
Hindi ba nakakatakot dyan?
Ewan ko, ngayon pala ako bumaba dito.
Ngayon ka lang ba bumaba rito?
Oo.
Baka pagalitan tayo.
Sino? Hindi.
Ay, hindi.
May work for you?
Ay, bali, paikot lang naman eh.
Ay, ikot lang.
May daan.
Tabi-tabi po.
May daan siya. Ang galing. May kalsada ro.
Oh, para na din tayo nag-exercise.
Parang umikot lang. Oo.
Exercise, oh.
Ayan.
Pampagutom.
Ayan.
<laughs> Sabi nga ni Allen, ang bilis niyo naman. Kala ko hapon kayo pupunta. Sabi niya.
Sino? Sinabi mo ba?
Oo. Eh kasi nga yung ano tilapia para makuha na niya.
Ah.
Maluto na.
Mas mabilis nga kami pumunta ngayon kasi dati tanong ako ng tanong.
Tagal-tagal mo
Ito oh.
Pinabasan
Tabi-tabi po.
from the Santa Rita de Cosilla Monte is
Ah, humingal. Pahingal. Ano yan? Pag ano naman. Ano pag ano?
Tayo sa tulay.
Saan?
Tulay.
Bakit?
Ayun yung bahay natin eh.
Ah, okay, sige, sige.
Picturean mo lang yan.
Okay guys, dito ako sa ano ha, ah, Baywalk ng ano, ng Bayung Porac. Okay, Bayung Porac. Okay guys. Oh. Ganda, maganda siya. Tsaka rito sa ano, dun sa
Ano, kinuha ko yun ngayon. Yan na lang po ito.
Bayung Porac. Okay. Sige. Okay, dito tayo. Dito na. Ganyan, dito ako pumunta. Dito ako. <laughs> Ah. Nanghihingi rin ng lagay. Ah, ah. Ayan si King Kong, oh. Ayan.
Dati maliit maliit pa ako, nasugatan ako dito.
Nasugatan ka ba dyan? Maliit ka? Ah, dito. Nanghihingi ng lagay, oh.
Oh, bebe!
Ah, dyan, maupo ka dito, bilis. Ayan. Yan. Ganda. Tara. Hindi makuha ng buo. Okay, maganda, maganda pumasyal dito. Ayan. Ganda, ganda ng pinagawa niya. Nasa ilog. Mm. Ganda nito. Kung titignan mo sa malayo. Yan ang ganda ng baywalk nila. Guys.